Hello guys, good morning! Isang uh, mabilisang update lang po ito dito sa may Malagasang flyover. Ito nga po ay ginagawa na, tinatambakan na at sa sunod ay lalagyan na ito ng lupa pataas. Yan nga po palang galing ng L T O. Kung kayo po ay lalabas ng pa-district o lalabas kayo ng papuntang uh, Malagasang flyover, yung pagpasok nyo po dyan ay isinarado po uli yan. Gawa po ng ang lugar na ito sa may ilalim ng flyover, yung kinakaliwaan nyo po sa gilid ay ginagawa na. Yan, yun po ay gagawin na at idediretso na ang kalsada palabas. Yan, at may mga ginagawa pa rin doon sa may gilid pong iyon. Kaya po sigurado na magbubunsod po yun ang traffic dyan sa may lugar ng L T O Imus. Yan, sa may lugar na yan dahil nga Uh, marami na ang dumadaan dyan na dumidiretso ng papuntang flyover. Sa ngayon po ay isinarado muna po yan pansamantala. Yan. Dahil sa mga susunod, uh, magiging mabilis na po yan dahil kalsada na. Yun.